Magandang araw mga kaibigan, Dudong ug Inday. So for today's video, <laughs> chas. So ayun na nga, gumawa ko ng abuhan kahit gabi kasi gusto ko magluto sa labas ng bahay. Yung sa garden lang ba? Kasi nahihirapan ako yung gusto kong tumambay sa garden tapos tatawid ako para magluto. At least dito, uupo-upo ako dito sa garden, nandito lang yung lutuan ko. So kailangan lang nito ng konting sipag. <laughs> Konting sipag, nagpatulong talaga ako sa anak kasi medyo di na kaya ng katawan ko yung maghakot ako ng lupa. So dito titingnan natin, titingnan ko pala, may nakita ko dito, tinam-, tinapon na talaga nila yung lutuan na yan, oh, yung bakal na yan. Ginagamit niya pagluto ng mga ano, luto ba ng gamit kahoy. So buti na lang, hindi ko pa siya naitapon, magagamit ko siya dito. So ayan na, natapos na yung ano ng, tawag nito, eh, abuhat tawag sa amin nito eh. So ang mangyayari, itong yero na to, kailangan may ganito kasi haharangan natin yung hangin, tapos yung apoy, baka ma, pati <laughs> yung ano ba, tawag nito yung poste na yan, magiging panggatong na rin pag hindi ko inalihan ng yero na to. Ano ba yan? Na, minsan yung Tagalog ko, masarap magbisaya talaga. Tapos yan, yung mga kahoy na ginagamit ko pag sugnod dyan, mga ano lang yan eh, sa mga ginigiba ko ba, sa mga garden ko, sa mga patungan ko, kaysa itapon ko siya, o di ba? Napapakinabangan ko pa. So, nagawa ko na po ng apoy. Yan yung unang apoy na nagawa ko. Kita niyo, sumasabay naman yung ulan. Ang lakas ng ulan, no? Pero tuwang-tuwa yung mga halaman ko sa paligid. So, yung senda, ang ganda tingnan, no, di ba? Kaya gusto ko dito ako magluluto sa garden kasi habang ganyan yung tanawin ko, andito lang yung abuhan ko, oh. Di na ako yung patawid-tawid, magche-check doon sa kusina. So, may naisipan ako, ito, nagluto agad ako ng, ang tawag nito ba, udlot ba sa kamuting kahoy ba, udlot sa kalibre, talbos ng kamuting kahoy sa Tagalog. Kumuha lang ako, kumuha, <laughs> bumili lang ako ng kunting liempo. Masarap kasi ito eh. Request ni Bunso to. So, kailangan magluto agad. Excited syempre. Yan yung unang kusina ko sa garden eh. So, yung mantika ko, ang dumi ng puwetan. Huwag niyo nang pansinin yan. Nakalapag yan dyan sa gilid eh. Kaya madumi yung puwet. Tapos gumamit ako ng bagol. Ano ba ito? Bagol bao. Kasi sa amin sa probinsya, gustong-gusto kong gamitin talaga yung pansugnod, bagol tsaka ano, kawayan. Yung bakod namin na kawayan, nauubos na pag wala na akong pangsugnod. Yun ang tinatanggal ko. <laughs> Naalala ko pa eh, nawawala na yung bakod namin na ginawa kong panluto. So as usual, pag nagluto tayo, bawang sibuyas, ganun lang. Tapos ilagay na natin yung liempo na, sa liempo na, feeling ko sa liempo na yun, puro taba na lang eh. Pero yun ang masarap pag mga ginataan. Kaya yan yung parting pinili ko. Kita niyo yung apoy ko, sabi ng anak ko, Diyos ko ma, ano ma, masusunog na tayo ma, <laughs> lakas ng apoy. Sabi ko, ay nako, kumalma ka lang. So nakita ko sa, napakita ko na sa unang mga video ko kung paano ko prinoseso yung udlot ng kalibre na yan.
Paano ko siya ginawa. So, nilagyan ko lang ng, ito ano to yung to, ano, um, pangalawang gata lang yan ginawa ko. Kinagat-kagat ko. Pinapiga ko na yan sa palengke, kaya ganyan itsura, naka-plastic pa. Ganyan lang naman, yung iba, ganyan lang naman ang ginagawa, naka-plastic, ililipat ko pa ng ano, lalagyan, ganyan, yan ang totoong luto. <laughs> Huwag nang ilagay sa bandehado para ibuhos yan. Nakikita nyo, naka-plastic talaga yung pagbili ko. Dinagdagan ko siya ng tubig kasi medyo tuyo. So, kailangan niyang dahon na yan, makikita nyo, magkukulay brown yan. Tapos, pag gano'n na yun nangyari, nagkukulay brown na, malambot na yun siya. Pero ang ginagawa ko kasi yung gata na yan, kailangan pinapatuyo ko yun. Kung pwede nga nagmamantika siya eh. Kapag nangyari na yun, ang sunod mong gagawin, ilalagay na natin yung kakang gata. So, kinakagat ko lang yung plastic na yan eh. Mahirap pag tinusok ko, sisirit yan, hindi ko makontrol. So, ilalagay na natin yan. Saka kami lang ang kumakain dyan ah. <laughs> Hindi pala, namigay pala ako sa mga friendship natin. Okay na yung laway ko, konti lang. <laughs> Huwag na mga maselan. Ang hirap magluto niyan, ayan na. So, pag ano, halukay-halukay lang. So, lagyan ko lang siya ng magic, asin. Ano pa ba pinaglalagay ko dyan? Paminta, atchal. Gusto ko talaga yung amoy ng atchal dyan eh. Kahit paano ba, may kulay-kulay red ba? Kaysa sili. Ang nilagyan ko naman ng sili, pero parang wala. Hindi kinaya yung sili. Hindi mo man, hindi mo man lang maramdaman ba yung anghang. Di ko alam kung bakit gano'n. No? May time na hindi maanghang yung sili natin. May time na isa lang ang anghang-anghang niya. So, ayan, kung nakita nyo, natutuyo na. Inaantay ko talaga yung lalabas yung mantika niya. Ang nangyayari kasi, sinisipsip lang siya ng, ano ba yan, ng dahon na yan. Ayan o, pag piniga mo siya ng ganyan, lumalabas. So, wala na akong panggatong. O. So, kailangan ko na ng pagsuklod. So, itong mga kahoy na to, isa gaya na sinabi ko, mga kinuha ko lang sa mga pinagsisira ko bang mga, ano eh, sopa pala yan. Sinira ko yung sopa. Tinabi ko yung mga kahoy-kahoy na yan. So, ayan, napakinabangan ko pa. Pero ang hirap ng kahoy na yan, put, ano yun, gat, ano yung tawag nito, gawing panggatong, ang tigas. So, medyo natatagalan ako. Pero, okay lang, libreng panggatong na rin, hindi ko na kailangan gumastos. Pag nasiga na natin yan, kita nyo, yung baon na yan, pinapatuyo ko lang yan, pang ano lang yan eh, pang emergency lang. Hinahalo ko lang siya dyan sa panggatong ko para malakas yung apoy. Kasi masarap po maggata, lalo kung ganyan kalakas yung apoy. So, ayan na siya, kita nyo. Natututong na yung gito. Tututong na ba? Sandukan na agad pag ganyan. At baba pinapatagal eh. Gutom na eh. Anong oras na kaya yan? Medyo matrabaho kasi magluto ng ganito eh. Matagal. Lalo kung alanganin yung apoy mo. Kaya maganda sa ano taga-kahoy siya gagawin. Para mas mapabilis lang yung oras ng pagluluto mo. Kukuha ko ng kalamansi. Kasi masarap to siya pag meron kayong bagoong. Yung bagoong na to, parang bagoong paste. Nabili ko pa to sa ano, nabili ko pa sa Bicol. Niluto ko siya. Para siyang tomato paste, gano'n rin siya. Durog lang po ba siya? Paste lang. <laughs> Ini-explain ko talaga eh. Basta pa kung merong tomato sauce, may tomato paste, gano'n rin yung bagoong na to. Bagoong paste, Diyos. Gumawa ng pangalan. Basta paste lang siya, niluto o ginisa ko. Kaya itsura nito, Medyo malata. So, ayan na, o, di ba? Paubos na. Baka kailangan ko na bumalik ng Bicol ulit. O, kita niyo yan, parang ano lang siya, parang paste lang, <laughs> ganun. Kalamansi, lalagyan natin ng kalamansi, di ba? Di ko na kailangan bumili ng kalamansi, medyo may kamahalan sa palengke eh. O, sarap kasi yan isabay. So, dadasalan natin yan, tapos sandok na agad. O, si Bunso tuwan-tuwa. Request talaga ni Bunso to eh, kaya nagluto ako nito eh. Bukod sa gusto ko ng uh, uh, binamanuhan yung abuhan ko eh. So, ayan, kita nyo. Masarap yung kainin. Diyos ko, kaway-kaway sa mga Bisaya dyan na nakatikim na nito. Ginataang udlot ng kalibre, balanghoy, kamuting kahoy, yan, talbos.